Yan naman yung nadaanan ko mga puno ng sasa. Ayan, may mga bunga. Puno ng sasa na along the way lang yan. Papunta ay dini sa daan ng papunta sa laot kung tawagin namin. Pero part of course ng poblasyon. Yan, mga puno ng sasa. Ayan. So, actually din ano naman kasi nasa tubigan naman sila kasi yung puno niyan nasa tubigan, maraming maraming sasa dyan na, pero hindi naman, basta tumubo lang sila dyan. Kung mapapansin po ninyo, ang abandonadong palaisdaan area ay marami nang lumulutang ng mga basura matapos ang malakas na ulan kagabi. Yun ay kauna-unahang ulan ng Mayo sa bayan ng Paombong. Medyo may kalakasan. Tsaka ayan, may mga basurang natangay nandyan sa palaisdaan.
Tuwang-tuwa ang mga halaman at sila ay nadilig ng ulan. Iba kasi ang dilig ng ulan eh. Para bang tuwang-tuwa ang mga halaman. Makikita mo talagang masigla ang kanilang pagkakatayo or sa kanilang kalagayan ay talagang makikita o mararamdaman mo ang kanilang kaligayahan dahil sila'y berdeng-berde agad.
Wato-wato. Eh, ano?
Pabili. Wala yata.
Ano?
Yung black coffee.
Wala na.
Coffee ko black. Tingnan mo nga. Kung bibili ako, wala.
Bibili ng black ay naubos na sa iba. Nagbili nga para sa'yo yun eh. Nag-request ka black.
O, eh, bakit nawala?
Eh, siyempre, may tao din magusto sa black.
<laughs>
<laughs> May brown naman oh. Kopiko brown.
Ayoko black kasi, Kopiko black kasi ginagamit.
Diba?
Matamis kasi yan eh. Eh, kasi Kopiko black, medyo matabang-tabang ng konti.
Ah.
Kanya yun ginagamit ko.
Pinararent ng gown.
Ha?
May pinararent na ka pang gown.
Pag 12 years.
Pang 12 years old, ganito kalaki ba?
Eh, sila ko
12 eh, malaki na, pandalaga na yun, yung ano na yun eh.
Meron kang gano'n.
Meron naman, kasi sino ba gagamit?
Kamay na eh, taga San Isidro. Magkano pa gano'n?
Eh, depende, depende kasi sa gown yun.
Kamay na na.
Depende sa gown na magugustuhan. Hindi naman pare-parehas ang presyo ng gown eh.
Ang mga pagkano ba, mga magkano ba na?
Eh, pagka may petticoat eh, 1,000 ang ano eh.
Ay, gano'n.
Oo. 1,500.
Maraming abrolyo.
1,000 pa dahil sa iyo, pero pagka sa iba yun, 1,500 yun.
Ah, sige.
Sa Malolos ito, sa Malolos si 2,500 eh.
Sabi ko, meron ako nagbabarang dito, 1.5. Kaya sabi ko, meron ako sa nagbabarend, 1.5 ka ako, pero depende ka ako sa ano. Na,
Oo, kasi eh 1,500 mo para magkaroon ka.
maganda na, anong kulay yung mga gano'n?
Para magkaroon ka.
Mga, ay, basta maganda.
Marami namang kulay, may ano naman. Oo, basta mamili na lang siya. Kung gusto niya eh, talagang may bago ako doon, 2,500, Maria Clara.
Ah, sige, sabihan ko.
2,500 yun. Bago. O, hindi pa nagagamit, di pa yari.
Tatanong ko Papupuntahin ko nga ka dyan mamaya.
Oo, sige.
Ah, sige.
Tingin tayo dito sa lugar. May tindahan din kasi rito. Baka sakaling meron din silang tindang kape na hinahanap ko. Yung hindi masyadong matamis. May, oh, wala rin yata. May Kopiko Black ka ba diyan, pare?
Kopiko Black,
Mm.
brown, saka blanca.
Kopi ko Black. Black, black kasi ginagamit. Si Bingbing kaya?
Ay, walang tinda sa Bengbeng.
Wala na.
Din eh. Stick lang.
Eh, yung Nescafe.
Oh, Nescafe puro.
Eh, yung Kopiko Black ang ginagamit kasi.
Tapos meron pang ganun. Tapos meron pa na may tawag sila doon na
May Kopiko Black ba riyan? Uy.
Si Daddy.
May Kopiko Black ka riyan. Ay, hindi na ako maririnig ni ring mag-ama na rin. Kopiko Black. Wala din.
<laughs> Pauwi. Walang nabiling Kopiko Black sa mga tindahan din sa laot. Kaya uwi na tayo. Hanap tayo sa ibang tindahan. <laughs> Ayun.